Anay Inang, ikaw Tatay Corpus. Ikaw Chudadoy, ikaw Jamaring, duha nga kunsing. Og ikaw Kulita, ikaw Marcelo. Hala, tambong didi. Tambong kamo kay para na sa inyo. Inyo gud ning kapiestahan karon. Sanglit ani ah, naghadang ako. Tan-awan ninyo ni akong gihadang og may kulang manggalin sa inyong pagtan-aw, pasaylo ako ninyo. Kay tungod wa gud ta sa probinsya ikaduha. Wa sa ikaduha, wa gud tay ano sa inyong mga gusto dahil hindi ko naman alam kung ano talaga ang mga gusto niyo. Basta ako nag-alay, naghadang sa inyo para sa inyong kapistahan. Basi o kamo moduaw, dili man mo makaingon nga aho mo pasagdan nga wa ko maghadang sa inyo, wa ko makaalala sa inyo. Sanglit ana, tan-awan ninyo ang akong gihadang kay para guna sa inyong tanan nga mga mga kalag. Kay kalag-kalag gud karon. Hala, tambong kamo, pangaon kamo. Sanglit tagay kami mga maayong lawas, tagay kami swerte mama, tatay. Swerte in taon nan amon baklad in taon. Na tambong kamo, busog-busog kamo, primero karon ako nga pagsampit. Parte didi kay Intoy. Ikaw Stiling Primo, ug ikaw Indayay, Kwaldi, Nando. Ah, sino ba yung isa di? Asan naman na Teresa?
Mano Talino.
Ikaw Manotalino, ikaw Julia, ikaw Buboy, ikaw Corazon, ug ikaw Aurea.
Si ano pala, Corazon. Corazon.
Hala, tambong kay ikaw nangayo kagod pakigka. Ug ikaw ah, Dalia, ug ikaw parte didi kay Intoy katun akong dili ma masampit, pasaylo ako.
Si Tatay.
Ikaw Bini, sinabi ko na. Duha nga kunching, hala, tambong didi. Parte na kan Ciudado, ikaw Maring, hala, tambong ikaw.
Si Boy.
O ikaw Boy, ikaw Manalinda, hala, tambong. Pangaon kamo kay para na sa inyo. Ug kadton paryente didi kay Cliff nga tuwa na sa laing kalibutan. Hala, tambong didi kay kalagnon kagod, kaluluwa kahit saan pa kayo nakatira, eh, kalagnon, kalag, kaluluwa, dumuduaw yung namamasyal lang, kapistahan talaga nila, piyesta sa kanila. Sanglit, di gud ta kailangan nga makalimot sa inyo in taon kapistahan kay pareho man na sa mga buhi. Pag piyesta, namamasyal, naasam din ng mga paryente nila na meron silang makita na merong hinanda. Ala, pangaon kamo, busog-busog kamo kay para usa pala karon nga pagsampit na. Kutob la na ikatulo, sayod ka man tatay, nga inyo manggod ning balaod nga kutob la ikatulo ang panampit kay ayo kuno ton dali kay dali ihatag ang swerte ug grasya. Sanglit ana.
Walang sigarilyo.
Ay, Ronel, sigarilyo nakalimutan, bilis. Dali, og malay ka.
Ano ba yan?
Og parte naman didi sa amo.
Trabaho.
Daw pasayloa ang kalimot ko ay gamot. Pasayloa katong mga manigarilyo.
Magpe-pray tayo ng dalawa. Magpe-pray tayo.
Parte naman didi sa amo.
Magka, magkano kaya
Ikaw mama, ikaw nang bahala magdapit-dapit sa imo mga kabanay-banay nga tuwa na sa laing kalibutan. Hala. Ikaw na ipiska, tambong. Ikaw na itunyang, na imit, latambong didi kay para na sa inyong tanan. O ikaw inay masa, tay lino, latambong nay kay antigo ko. Sadto mga adlaw inyo ko kung paborito sa inyong mga apo. Sanglit naa na inyong gusto, may saging, may tinapay, tsokolate. Ikaw Edmond, dapit-dapita.
Paring Nining.
Dapit-dapita ton imon mga kabanay-banay nga tuwa na sa laing kalibutan. Ikaw Rebecca, Benjamin, hala tambong kay imo gud kon kuan.
Nandiyan pala si Paring Aguilar. Lapit na lang.
O <clears throat> ikaw Huya, Kurita, Sindo, yung pinuntahan natin sa ano.
Yung mga dito na mga teacher.
Hala tambong pangaon kamo kay para gud na sa inyo.
Si Agcaoili.
O katong di na ho masampit kamo na labing bahala magpasaylo. Ikaw Dadoy, Dadoy na kapatid ni Tatay. Hala tambong Manainas. Ikaw Dading, ikaw Adang, ikaw Naning, hala tambong.
Moy Moy.
Ikaw Moymoy, hala tambong didi, pangaon kamo kay para gud na sa inyo.
Si Moy Moy pala.
Ug katon imong mga gina, ginikanan nga dili intawon makapaghadang, hala didi nala kaon. Ug ikaw Rini, Rosie, hala tambong pangaon kamo kay para na sa inyo. Ika primero pala nako kag pagsampit. Sa may pangaon kamo, busog-busog kamo kay para na sa inyo. Kay ikaw day konsol, ikaw nay Maye, hala tambong din ha. Pangaon kamo kay kay Jesus. Kay Carias, kay Poktoy, kay Sinyang, hala pangaon kamo para na sa inyo. Katong dili na ko masampit, ayaw mo pag-uba. Kay dili na ko intawon makahinumdom ug makalimot na ko sa inyo. Sanglit pangaon kamo diha. Pagbusog-busog kamo kay balaod man gud na nila pag taod-taod mangayog timad-on kami naman po'y mukaon sa inyong sobra kay kung dili na mo kanon ingon pala mo nahugawan mi. Sanglit hala pangaon kamo. Ikaw na masa.
O na ito niya. Nay masa na ay chocolate.
Nanay, nandyan yung bangus.
O, sige, busog-busog kamo.
Paborito mo yan.
Ug parte didi kay Intoy, sino ba yung hindi ko natawag, pasaylo ako di ko makaabot. Ikaw, Boni, ala, tambong din na pangaon kamo. Si Boy ba nasampit na? Ikaw, Boy. Ah, oh, tapos na.
Manalinda. Kaya kung di na naman pasa, masampit, di sila na lang magpasensya.
Kamo na labing bahala magpasaylo katong dili na ho maabot sa pagsampit na dili na ko intaw makahinumdom.
Dapit-dapit na lang.
Pero para na sa inyong tanan, kamo na bahala magdapit-dapit sa inyong mga kabanay-banay, banay-banay nga tuwa na sa laing kalibutan. Basta an amon hangyo sa inyong tagai kami mga maayong lawas, pakaayuhay intawon kami, padlusi kami mga balatian. Nakikiusap ako sa inyo, mama, tagai kami ay lawas, pakaayuhan na gad into ni amon mga sakit mo. O ganon din si Bingbing na buntis pa naman si Bingbing na, na an, sayod ka man man ahong bunso nga si Bingbing. Buntis pa naman, ayusa into ng bata nga dili siya malisdan sa panganak. Hilutan ng maayos mama ko. Kaluoy ang taon nga dili ito sa malisdan sa panganak. Ikaw Nini, ala, muntik na. Ala, kaon di dini. Pasaylo ako, nakalimot ko. Pasaylo ako. Pero siyempre, ug anaa sila, anaa pud silang tanan. Ikaw Day Inling, ikaw Nunoy Tibo, ikaw Nunoy. Ala, pangaon mo diha. Ikaw Imi, busog-busog ka mo. Kay para gud na sa inyo, para na sa kapiestahan ninyo. Sayod ka man, mama. Tuig-tuig nga paghadang, paghanda sa inyong kapistahan. Sinunod ko yung bilin mo sa gusto mo na kada tuig na Fiestang Patay na maghanda talaga kay para gud na sa mga kalag na tuwa na sa laing kalibutan. Sanglit anaa na pangaon ka mo, busog-busog ka mo. Ikaduha ko karon nga pagsampit. Ikaw Edmond, ikaw Mama Porton, ikaw Tatay Kapo, ikaw Nanay Inang, ug ikaw Tatay Corpus, ug ikaw Lito, Kuya Lito, ala tambong Litlit. Kaduha na ko nga mga pasaylo sa inyo. Napasaylo kami kung kami man may kasalanan, kung kami man nagkasala ng mga buhi pa kamo. Pasaylo kami, perdonahi kami sa among mga sala nga tanan. Kaluoyi intawon kami nga ayaw intawon kami pag isalikway. Tagaay kami mga maayong lawas, tagaay kami swerte o grasya ang taon na nakikiusap ako sa inyo mga tatay. Kaluoyi intawon naman ang amo intawon baklad ko ang intawon dapat dako. Antigo man ko nga ikaw tatay, para buhat ka gud sa mga dagat. Sanglit kaluoyi ka tayo. Trabahuin ang amon da baklad na pumasok naman yung mga isda para sa sa ano. Wala nang binta-binta. Tayo, kaluoyi kami. Ikaw mama, kaluoyi kami intawon, tagay kami mga maayong lawas. Si Ronel may hika.
Iluta inta mama, pakaayuha, hapyo ra intaw kay kaning mga anak ni Bingbing, si Kayel may ubo, si Cyrus at si Aliyah. Kaluoy intaw naa si Bingbing ug naa po ng anak ni Mayet, usa laan naa. Ug anak ni Jinjan si Idni, si Rone, si Niknik, anaa. Ang iba di ko alam. Nando sa Dinalupihan sila Poy Poy at si Ken. Sayod ka man mama, nga ako di man ko makalimot sa inyo. Sanglit ma, kaluoy intawon kami, ayaw kami pag-itugyan sa mga paningay. Kaluoy intawon ning among mga tagay kami mga ilawas si Intoy na lagi na sinusumpong ng kanyang diabetes. Ay ito matakot din intawon tunay ngani. Kay biglang gumaling ang paa ko at tuhod. Salamat. Kaluoy intawon kami mama, ayaw kami pagtagay mga sakit. Na kusog-kusog kamo kay ikaduha natin kay noy pangayo ipasaylo sa inyo. Pasaylo kami sa among mga sala nga tanan kung ano man mga sala namin ito nanay. Pasaylo kami, di kami man lagi ito makasala ni Intoy na buhi ka pa. Pasaylo kami. Ako, hindi naman ako lumaban sa iyo kahit kailan. Hindi ako lumaban sa iyo. Pero alam ko, alam ko ang balaod ng habang nabuhi ka na para mga hindi ko na
<laughs>